So ito mga boss, so ayan, bali ganito yung diskarte ko pagle-layout ng mga tiles sa ating mga CR pagdating sa walling. So sa nakikita ninyo mga bossing, ay naka-eskwala na yan. Nilagyan ko na ng first layer. So kalimitan, ang mga nagtatiles sa atin pagdating sa CR, second layer sila nag-uumpisa. Pero ako, sa first layer pa lang, naglalagay na agad ako ng tiles. Dahil iniisip ko kasi, gagastos pa tayo ng guide. Siyempre, another trabaho pa rin natin yung paglalagay ng guide. So, almost same lang ng pagkakabit natin sa baba. So, di ba? So, sa baba na tayo mag-umpisa. Pagkatapos, ang kagandahan niyan, hindi na tayo mahihirapang magsiruho sa ilalim. Kasi, kapag nauna yung second layer natin, mahirap minsan magsiruho sa ilalim. So, para maiwasan natin yung mga ganung bagay, pwede nyo gayahin yung ganitong diskarte. Ayan. So, kita nyo, yan yung pagkakaeskwala natin. Eskwalado, eskwalado mga boss yan. Tumama lahat sa ating mga V-cut, yung ating layout, yung ating laser. Ayan. So, kaya kita nyo na eskwalado. Ayan. So, kung paano natin ginawa to, panoodin nyo yung video na to. So, paano nga ba ako nagle-layout mga boss ng ating mga CR or ng ating mga comfort room? So, ganito lang mga boss yan. Una, kukuha muna ako ng reference sa height. Okay? Sa height ng ating tiles. Bale, yung height ng ating tiles ay nakadepende syempre sa sukat, lapad, or sizes ng ating mga tiles. So, bali, ito na. Ile-level muna natin yan paikot. So, kita nyo naman. So, may laser ako tayo mga boss, kaya hindi na tayo nahirapang gawin yung pagle-level. Levelado na itong ating nakikita nyong reference. Ito yung height ng tiles natin. First layer yan. So, bali, kukuha kayo ng height sa pinakamababang portion. Okay? Kinakailangan alam nyo yung pinakamababang portion ng ating flooring ng CR. Kasi hindi tayo pwedeng kumuha sa pinakamataas na portion dahil baka mamaya pag nag-flooring tayo ay pwedeng kumawang doon sa pinaka ilalim kasi pag sobrang napataas. So kinakailangan, ang sinasuggest ko palagi, doon tayo sa lower portion kukuha ng layout. Okay, so ngayon, tapos na, nakapag-level na tayo. Ang pagta-tiles kasi natin, iba't ibang aspeto or iba't ibang layout na kinukuha natin sa pagta-tiles. Ang tiles kasi natin, meron tayong tiles na sinesentro sa buong CR. Or yung kung ano yung gitna niya, doon tayo nag-uumpisa. Pwedeng V-cut yung nasa gitna, pwedeng sentro ng tiles yung nasa gitna. At meron din naman tayong tiles na dito naman kumukuha ng layout sa pintuan. Yung iba ay sinesentrohan yung ating hamba at doon kumukuha ng reference para sa layout ng ating tiles. So yung ating gagawin naman, isesentro lang natin yung ating tiles kasi yung ating tiles kasi mga bossing ay nakasakto dun sa dimension ng CR. Ang ating CR ay 2.4 by 1.2 centimeter. Okay, so kaya ang gagamit nating tiles ay 30 by 60. So wala tayong magiging putal. Okay. Tapos ang ginawa ko naman mga bossing, sinentrohan ko lamang yung CR natin, yung haba niya. Kasi ang design nito ay nakasentro talaga yung mga tiles natin kasi nakapropose to sa saktong sukat na 2.4 by 1.2. So kaya nakikita nyo yung laser natin, naitama ko na yan sa sentro-sentro or center by center. Center ng wall na to, center ng wall na to, center ng wall na to, at center ng wall dito sa kabila. Sa makatuwid, ito na yung eskwala niyan mga bossing. So bali yan na yung magiging guide natin. Ito kaya mga boss, pinapayo ko dun sa mga tile setter natin or dun sa mga nagko-construction. Mag-avail or mag-invest kayo ng ganitong mga laser level. Kasi ang laki ng naitutulong kasi nito mga bossing. Hindi na tayo gagamit pa ng level hose, gagamit ng eskwala, gagamit ng hulog, maglalagay ng tanse at kung ano-ano pa. Just one laser level lang, mapapabilis na yung trabaho natin. Napakabilis ng layout mga bossing, lalong-lalo na sa CR. Diba CR, alam nyo, medyo matagal i-layout kapag wala tayong mga proper tools. Pero with the use of laser level, napapa-English na naman ako mga bossing. At madalas na ako napapa-English, hindi ko alam. And then, with the use of laser level, kita nyo, ang bilis ng layout natin. Sandali lamang, naka-layout na agad tayo. So, pakatandaan nyo lang mga bossing, kinakailangan ang layout ng CR nakatama sa eskwala, nakatama sa hulog, at eksakto ang layout natin. So, ang gagawin nga pala natin, purong adhesive lang tayo dahil nasa hulog na itong mga wall natin. 1 cm lang yung gagawin nating mortar dito sa walling natin. Purong adhesive lang, tubig at ready fix. Yun lamang ang gagamit natin iba at wala na. Okay, so bali ang gagawin ko dito, uunahin ko munang latagan yung first layer, yung baba. So kita nyo, wala na akong guide no mga bossing. Hindi na ako nagse-second layer. First layer tayo, direct, para mas mabilis yung trabaho. Gagawin natin, paikot agad. First layer ng ating paikot para Tapos na agad yung ating problema mga boss. So, hindi ko na bibidyohan, mamaya ko na bibidyohan yung paggagawa ko dahil mainit, masikip, at syempre kinakailangan may kabit na ako anong oras na mga bossing.
At so yun mga boss, so bali yan, okay na yung ating first layer, natapos ko na. So pagkatapos nitong ating first layer na yan, okay na, pwede na tayong mag-start maglatag ng tiles kahit saan natin gusto. So ganyan lang kadali mga boss maglatag ng first layer natin. Yung diskarte na to ay talaga namang malaki ang pakinabang, pwede nyong gayahin or pwede namang hindi.
Alam nyo mga boss, ang isa pang kagandahan kapag nauna yung ilalim. So, pag nagkabit tayo ng tiles, pwede tayong mag-umpisa kahit saan natin gusto. Kasi ito, nakatama na yan sa level, pantay-pantay yung ating mga tiles, nakatama na sa V-cut, nakatama sa eskwala. So, pwede kayong mag-start dito kung saan may buo na tiles. Start kayo, and then sa katabi naman, pwede rin kayo mag-start doon, pwede mag-start dito, at pwede rin dito sa side na to. Kahit saan nyo gusto mga bossing. Yan ang kagandahan kapag inuuna yung first layer. Yan na yung magsisilbi nyong guide, di ba? Kaysa, ito, ano ko lang sa inyo mga boss ha, share ko lang. Kaysa naman gagawa pa kayo ng mga guide nyo, di ba? Isipin nyo, imagine niyo, trabaho pa din yung paglalagay ng guide. Isa pa, mag-iisip pa kayo kung anong guide yung ilalagay ninyo. Kinakailangan siyempre tuwid, anong materialis yung gagamitin nyo. Baka mamaya wala pa kayong mahagilap sa site. Bibili pa kayo. Eto, wala na. Diba? Kalso-kalso lang sa ilalim. Yan, so bali sa nakita ninyo, purong adhesive yung ginamit natin. Pupunasan nyo muna ng adhesive yung wall. Tapos padadaanan nyo ng notch trowel. And then after nyan, kita nyo yung ginawa ko kanina, yung tiles, itong tiles na to, pinunasan din natin ng adhesive, tapos pinadaanan din natin ng notch trowel. Ang purpose niyan, mga bossing, kaya may ganyan-ganyan, para sa hangin, hindi mako-congested yung ating halo. Kasi pag hindi natin nilagyan ng mga ganyan, patlang-patlang, eh, sisiksik na yan kasi wala nang magiging space yung halo para kumalat. Ganun yung purpose niyan mga bossing. And then yung kapal nito mga bossing, kinakailangan 1 cm lang. Standard na kapal ng ating mortar na setting ay 1 cm lang. Tapos ganyan lang yung gagawin ninyo sa lahat ng ating ikakabit na tile.
At so yan, so pag natapos na tong ating first layer, so pwede nyo nang tanggalin yung guide nyo, yung laser, yung tanse. Pero kung hindi nyo kaya tansyahin or hindi kayo diskumpiyado kayo, pag nag-pile kayo ulit kayo ng tiles dito, pwede nyo nga gamitin ulit yung laser nyo, tapos tanse, level bar, to make sure ano. So nakadepende sa inyo mga boss. At so yan mga bossing, dalawang wall na lang tayo, matatapos na tayo, dito na lang tayo. At dito sa kabilang side na to, tapos na yung walling natin. And then yung ating mga kanto nga pala, kita nyo, kanto mesa, hindi na tayo gagamit ng tile trim dyan. Ayun, kanto mesa lang mga bossing. At so ayun mga bossing, natapos na nga natin itong ating tiling works dito sa ating CR sa walling. So ganun lang yung ating ginawa, sundan nyo na lang yung ating guide. So kung gusto nyo mapanood yung iba't iba pang tutorial video, marami akong tutorial video about sa tiling work sa CR sa YouTube channel natin mga boss na JULYEMZ. I-search nyo lang. So meron tayong layout doon, gamit naman yung mga tanse, hulog. So dito kasi level, laser level na yung ginamit natin, hindi na hulog at tanse. So ayan, ganun lang mga boss. Ayan. Okay na siya, di ba? So napakabilis mag-tiles. Imagine nyo, maghapon lang mga bossing yung tiling works natin. Isang araw at kalahati, yung pagta-tiles natin ng walling, halo ko, hakot ko, tabas ko, kabit ko. Ayan mga <laughs> bossing. So nakakapagod man, pero syempre, kayang-kaya natin.